Hello guys, magandang umaga po. Itong Starex na twenty eleven model, ito tips. Ay, ah, pag number one boss, wala no? Number one muna. Sige. Oh, so walang lumalabas na hangin. O pag ganito ang nangyari sa inyo, yan. Pero pag sa number two, meron no? Number two, number three, number four, meron, di ba? Ano, meron no? O pag ganun, ah, patayin niyo muna. So ito, ito ang papalitan natin. Ito to yung resistor block. Nandito. Ayan ah. Ah, tanggalin mo muna. Tanggalin mo muna, sir. Palitan natin ng bago yan. Tanggalin mo yan. Ah, patayin mo muna, boss. Off muna. Yung susi, pakiano muna. Okay, so ito na yon. Papalitan natin ng bago yan. Ito na boss, ilagay natin ah. Ang kulay sa kanya. Kulay brown, no? Hmm. Ito sa atin, kulay itim. O, ilagay mo ito sa atin. Bago. O, pag ganun na mangyari, yan lang muna ang ano nyo, yung resistor block. Okay, nakalagay na. O, sige, start mga boss. Okay, okay, so ito. Ah, kanina walang lumalabas pag number one boss, di ba?
Hmm.
Ngayon, pinalitan na natin ng bago. Ito, ito na yung dati niya, yung kulay brown, kulay itim yun. Sige, number one.
Teka,
Number one lang.
Ayan.
Number one. Ano, meron na boss?
One.
Okay na? Meron na?
Ayan, ayan.
Oh, meron na.
Meron.
Ayun oh.
Meron.
Oh, so, yan, number one.
One.
Ayun oh, number two. Meron. Number three, okay.
Meron na
Oh. So, yun, yun ang tips pag sa number one wala. So, ito lang.
Yan.
Ito lang yung papalitan natin, resistor block. Okay, pero ano to ah, kailangan pag nagpalit kayo, tips, pag nagpalit kayo, ano nyo muna, obserbahan nyo muna na, ito hindi gumagana yung number one, di ba? Obserbahan nyo muna na mga five minutes, tapos painitin yan, gagana na yung number one.
Hmm.
Okay? Yan, okay na boss ah.
Yan.
O yan, yan ang tandaan nyo mabuti para sa konting kaalaman.
Yan.
Okay, sa, sa mga iba pang videos natin, ah, pa-subscribe na rin yung YouTube channel natin guys, Jun Pangasinan.
Yung
Please like, share, subscribe sa my YouTube channel, Jun Pangasinan, at saka sa Facebook page namin, John Denver Auto Parts Trading Car Aircon in Auto Electrical. Dito sa seventeen forty-two General Luna, Bangkal, Makati City. Okay, thanks for watching. Salamat sa Diyos. Bye-bye.